Oras ng almusal. Yung okra, para makatipid sa gas, lalagay sa kanin. Tapos may gulay na ginataan, kalabasa, may kaunting lahok na malunggay. Tapos may masarap, masarap na piniritong tuyo. Kain na tayo. Hindi kasi ang kalaban ng Made in Malacanang Katips nga eh. Yung dalawang kontrobersyal na pelikula ngayon trending.
Tuloy.
Wala, gustong-gusto lang namin panoorin sana sa sinehan. Masarap lang panoorin. Kasi nakikita natin mahabang pila. Tapos sinearch namin, magkano na kaya ang sine ngayon? 250 sabi ni Thinking Pinoy. Naku po. 250, dalawang tao, 500. Bili namin ng isda, makaka ilang kilo. Pang-ulam na lang. Mapapakinabangan pa.
Meron pa naman.
Pagka ganitong kalagayan na madalas kang mag-ulam ng ginamos, ng bagoong, may kasamang gulay, siyempre masarap din naman. Eh, siyempre kahit papaano, paminsan-minsan kailangan mong makabili ng isda eh. Eh di, teka muna, huwag muna sine. Bili na lang natin ng isda, pang-ulam. At least sa mga bata, may pang-ulam sila.
Papalabas pa naman.
Eh, pagka wala namang ulam, eh, andyan naman ang mga gulay sa tabi-tabi. Maraming mapipitas. Mga masusustansya rin naman. Eh di, pag may kaunting barya, bili ng gata. Pag ginataan mo, sa akin, okay na yun kahit walang ulam. Pero siyempre, kung magbabalak kang manood, may pera ka, eh ba't ka magsisine? Abangan na lang sa susunod na taon, mapapanood din naman yun. Pero, ayun, sa Netflix, sa isang <laughs> taon na, tagal pa nun.
Netflix. Pero eh di ano, maghintay, 'wag mainip.
Maghintay ka lamang.
'Wag mainip.
Huwag mainip.
Hintayin kung ano
Kaya malimit na lang namin panoorin yung mga vlogging nila. Thinking Pinoy, si Katunying, yan ang mga ano, eh, si Maharlika, yan ang mga si Showbiz Robin.
Katunying, si Maharlika, si Showbiz Robin. Robin na nga yun. Robin Yusuf.
Oo, sino pa yung mga sikat ngayon na mga sinusubaybayan natin?
Marami naman.
Eh, si Ben Barubal, pagka sa mga barubalan ang ano, ang eksena, sino pa?
Oo, si Bongbong, si Bongbong.
Si Bongbong Marcos, yung mga vlog niya.
Oh, Toni Gonzaga.
Yan, si Toni Gonzaga, yung marami siyang controversial na ano, matindi ang views ni ano.
Diba? Marami naman eh.
Oh, yung in-interview niya si Bongbong Marcos eh, naging controversial yun eh, 10, 11, 12 million.
Marami naman, nakalimutan ko.
Eh, ang trending ngayon, eto.
<laughs> Sa dami. Made in Malacanang.
Halos ano, pinag-uusapan yung Made in Malacanang. Oh. Habang sinasawsawan ng mga papaitan,
Lalo sumasarap.
papaitang dilaw, lalong sumasarap, lalong ano bang tawag nito? Lalong nagkakaroon ng curiosity yung ano, yung taong bayan. Ano ba itong controversial? Bakit itong trending ngayon? Bakit itong pinag-uusapan ngayon?
Parang si Elon Musk.
Oh.
Curiosity.
Eh, siyempre, ang tao madadalang manood kasi pinag-uusapan eh. Kaya bakit pinag-uusapan? Eh kasi merong kabila na sinusundot ng sinusundot nila. Akala nila na ang kanilang estratehiya ay mapapataob nila ang isang bagay na pilit nilang pinababagsak. Eh, pag ang bagay, siyempre ano ang pamamaraan mo pag gusto mong pabagsakin? Eh, yung dati nilang estratehiya, pagka pinagtulong-tulungan nila, mapabagsak, babagsak. Habang pinag-uusapan, habang yung kagaya nung nangyari nung mga nakaraang panahon, ganun ang kanilang gawain. Eh akala nila, yung mga pamamaraan nilang iyan ay mauulit-uli ngayon panahong ito. Yung mga kabataan noon, iba na ang mga kabataan ngayon.
Mas marami
Mas marami ngayon ang mga mas matatalino at hindi na kayang utuin.
Ang marunong magsaliksik.
Hindi na, kasi nung araw, mainstream media ang nagbibigay ng impormasyon eh.
Libro lang.
Tapos, dyaryo.
Mali pala.
Pag inilabas mo lahat ng balita dyan, ang masasambot ng tao, yun ang balita na yun na dala-dala nila, na ipasasabog nila.
Ano ba yun?
Eh di, yun ang papasok sa isip ng tao. Wala na silang ibang choice na mapagkukunan. Eh ngayon, nauso yung social media, yung internet, high-tech na ngayon. Kaya ang tao, ang mga kabataan ngayon, mga estudyante, research na ng research. <clears throat> Naging ano sila ngayon, naging mapanaliksik. Hinanap nila yung katotohanan ng kasaysayan. Ano ba yung nangyari? Ba't ganito? Ba't ganyan? Totoo ba yung mga pinagsasabi nila noon? Eh, yun ang nangyayari ngayon. Yun ang hindi nila naisip ng mga dilawan na ang kanilang ginagawa ay puro pang-uuto sa tao.
Gulat ako. Ikaw rin. Naalis na.
Yung simbahan, masyado silang naging defensive. Napaghalata tuloy sila na sila ba yun ang tinutukoy?
Dapat ano sila, dapat neutral.
Yung isang, ano ba yun, neutral sila. Nasa gitna sila, hindi sila sa isang side.
Nasa gitna.
Kasi ano sila eh, simbahan sila eh. Sila dapat ang maggagabay sa tao ng tamang landas.
Tama at mali.
Silang magbibigay ng moral sa mga kabataan. Magtuturo, sila yung magtatama. Eh kaso ang nangyayari, yung kabilang side lang. Alam nila na may dalawang, alam nila na ang bansa ngayon ay parang coin. May kara at saka may cross. Eh, doon sila sa isang side lang. Parang, nasaan kayo? Ba't kami hindi ninyo binibisita para tanungin kung ano yung aming istorya? Hindi eh. Doon lang sila ng doon. Kaya tuloy ang simbahan, naging one side lang sila.
Eh, wala, parang marami nang nanabang sa pananampalataya ng Katoliko dahil gawa din nila na inumpisahan noon ng sikat na kardinal. Eh hanggang ngayon, buhay pa rin si Padre Damaso. Andiyan pa rin sa politika.
Padre Damaso.
Oo. Kaya yung history kasi ng Pilipinas, marami nang sablay eh. Maraming mali sa history ng Pilipinas. Tapos, eto pa sa panahon natin ngayon, 20th century, dumagdag pa. Binaluktot nila ng binaluktot yung katotohanan. Kaya sabi ko nga, yung sino man ang mali ang ginagawa sa history, yung nagpapakalat ng mga maling istorya, binabaluktot nila yung katotohanan dahil sila ay nasa kapangyarihan. Yun ang magre-record ngayon, yun ang nakatala sa kasaysayan. Na akala nila walang nakatingin na Diyos. Eh ang Pilipinas, bayang ano to, bayang minahal, bayang minamahal ng Diyos. Natatanging bansa sa silangan. Alam yan ng marami. Hindi ito pinababayaan at hindi kailanman pababayaan. Ang sino mang sumisira ng bansang ito may paglalagyan. Kagaya niyan, yung kasaysayan ngayon na ang pagiging kontrobersyal niya noong 1986 bumalik uli ngayon. Pinag-uusapan, naging trending, naging bukang bibig ng mga bata at kabataan, ng mga kabataan at ng mga magulang. Oo, lahat na ng klase ng edad naging chika-chika na sa panahon ngayon. Kaya nga sabi ko nga, ang history ng Pilipinas, isa yan sa sagrado.
Na kapag binaluktot mo yan, hindi ka magtatagal. Kung minali mo ang history at mayroon kang inilalagay dyan na mali, kahit pa yan ay mai-record or maitala, mai-archive sa mga library, mailimbag sa mga aklat na siyang ituturo sa mga kabataan. May kaunti kang panahon para dyan, pero hindi ka magtatagal. Darating at darating ang panahon na mabubura ka sa kasaysayan dahil lilitaw at lilitaw yung totoo. Yan ang sinasabi na ang pagre-revenge ng karma. Oh. Kagaya ngayon, pansinin ninyo, ano ngayon ang nangyari sa pamilyang Aquino? Nasaan ngayon sila? At nasaan naman ngayon ang pamilyang Marcos? Nakabalik sila. Kasi mayroong naggagabay, may nakatingin, may nagpapapangyari. Kumbaga sa isang malaking senaryo, mayroong isang direktor na nasa taas na ang mabuti kailanman ay mananatiling mabuti at ang masama ay hindi yan magtatagal. May mga pagkakataon na ang masama ay binibigyan na ng Diyos ng pagkakataon. Binibigyan siya ng kaunting panahon. Dahil ang masama at mabuti magkasama yan. Pero hindi sila iisa. Magkasama sila, pero hindi sila absolute na iisa. Yan ang negatibo at positibo sa kalakaran ng mundo. Parang kuryente. Negative and positive magkasama, pero hindi sila iisa. Dahil pag pinag-isa mo yan, sasabog yan. Kaya nga pinaghiwalay sila ng linya na ang bawat isa sa kanila nakabalot ng plastic. Kasi hindi sila pwedeng pag-isahin. Pwede lang silang pagsamahin.
Kaparehas yan niyang power ng mundo, ng kalikasan, ng tadhana. Negative at positive. Kaya ang negative ay mahalaga rin yan sa kalagayan ng positive. Dahil kung walang negative, hindi gagana ang positive. At kung walang positive, hindi gagana ang negative. Kumbaga sa pag-aaral ay magre-repel yan. Kagaya ng kalikasan, makikita mo yung kapaligiran, yung mga pananim na napakikinabangan ng tao, mga punong kahoy, nadidiligan niya ng Diyos. Pero yun lang ba ang dapat diligan ng Diyos? Hindi. Pati damo nadidiligan niya. Kasi mahalaga rin sila. Kahit sabihin pang sila'y walang pakinabang. Ganyan din ang buhay ng tao. Sa kalikasan natin, sa kalagaran, sa tadhana.